Isa pong magandang magandang umaga po muli sa inyong lahat mga kaibigan. Ayan, nandito po tayo sa aming munting kusina. Tayo po ay maglilinis ng ating munting kusina. Pasukan na po ngayon ang pagkain ni Impoy. Dito muna natin ilagay itong pagkain ni Impoy. Marami po tayong gagawin ngayong umaga. Maglilinis, maghuhugas. Kamusta po kayo mga kaibigan? Sana po ay nasa mabuting, mabuting kalagayan lang po kayong lahat. Tapos na po yung panahon ng tag-ulan. Salamat sa Panginoon kasi huminto po yung ulan ngayong umaga. Kahapon po eh, hindi na tuloy ang pasok dito sa amin ng mga schools o pasok ng mga bata kasi ang lakas po ng ulan. Pero ngayong umaga po ay wala na pong ulan kaya papasok na po yung isa naming estudyante. Si Bunso tulog pa at panghapon yata ang schedule ng pasok niya ngayong araw. Tanungin ko nga. Paul! Paul! Anong oras ang pasok mo? Paul!
Anong araw ngayon?
Lunes. Ay, Martes.
Tuesday.
Ha?
Tuesday. Wala akong pasok.
Wala kang pasok ngayon? Bakit? MWF lang ang pasok mo?
Hindi.
Ah,
Monday, Tuesday, Wednesday, Saturday.
okay. Wala raw pasok si Bunso ngayon.
Mag-ano muna ako mga kaibigan, magpapakulo muna ako ng tubig at tayo'y gagawa ng ating malunggay tea. Ito po ang mahalaga tuwing umaga. Ang ating malunggay tea. Tapos si Lolo Dodong, umiinom din ito. Umiinom din yung aking manugang na nagpapa-breastfeed. Kaya hindi po pwedeng walang malunggay tea. Pagpasensyahan niyo mga kaibigan, malabo yung aking camera kasi cellphone lang po ang aking ginagamit. Yan, tayo po ay magbibigay muna ng pagkain kay Empoy. Ano bang meron dito? Ayun. Mga laman ng ref na hindi na kinakain. Ilagay natin dito sa pagkain ni Empoy. Yan. Lagyan natin ng konting sabaw kasi si Empoy hindi po yan mapili sa pagkain mga kaibigan. Ang aming aso na napakabait sa amin pero matapang sa iba. Yan. Lalaga ko po ito. Yan, meron po ito. May karne, may sardinas. Yan. Ito na po. Meron pa pala dito. Sayang ito kanin.
Maghuhugas muna ako, mga kaibigan, kasi ang daming hugasan. <clears throat> Uy, uy, uy. Good morning, Sepi. Gising na yung aking cute na apo. Isang magandang magandang umaga po muli sa inyong lahat, mga kaibigan. Kamusta po kayo? Ngayon po ay araw na ng Martes. Ang bilis po, mga kaibigan, ng panahon, no? Martes na pala. Kala ko Lunes pa lang. Kahapon nga pala yung Lunes. Ayan. Hindi tayo naubusan ng trabaho araw-araw. Ang loob ng bahay is full of ano, punong-puno ng trabaho sa buong maghapon. Wala naman pong problema kasi meron namang tubig, meron namang sabon. Ang problema, mga kaibigan, kapag wala nang huhugasan. Yan. Ibig sabihin, kapag wala nang huhugasan, wala nang pagkain. Kasi gagamitin lang natin ang ating mga kaldero, mga pinggan, mga kaserola, kawali, baso kapag kumakain po tayo. Ngayon, salamat sa Panginoon kasi meron pa po tayong hinuhugasan. Ibig sabihin, ginagamit natin kasi kumakain tayo. At salamat sa Diyos dahil meron pa po tayong kinakain. Ano po, pagising sa umaga, meron tayong bigas na isasaing, meron tayong ulam na lulutuin. Kaya kung blessing po ang bawat gising, blessing po ang lahat ng bagay na ibinibigay ng Panginoon sa atin sa bawat araw. Sepi, yan, wala si Tita Maika, pumasok na sa school.
Yeah.
Kaya, dyan ka muna sa iyong
Sakit na.
pwesto. At si Lola ay naghuhugas.
Haluin ko muna mga kaibigan yung niluto ko ng pagkain ni Impoy. Sepi! Yung aming apo, oh. Ayan. Sa taas ng mesa kasi pumasok na sa school si Tita Maika. First day po ni Maika ngayon. Yan. Ako na yan. Diyan mo lang ilagay.
Parang ang dami hugasin mo.
Ha?
Ang dami hugasin.
Sige lang. Ang mahalaga may pang hugas pa tayo. Sepi, Sepi! Asas! Ang bait naman ng batang yan, oy. Yan, ganyan po ang design ng buhay. Maraming kanin.
Marami ng kanin.
Magluto na lang ng ulam nyo. Ako magtsatsaa lang ako ng malunggay.
May itlog lang ako ma.
Meron pa akong ano dyan, pandesal. Lagay ko sa loob ng ref. Sepi! Uy, sus! Ang bait ah. Ang bait ng aming apo. Ang bait ng bait.
Ready ko muna siya nakakat.
Kamusta si Maika? Ano na?
Mm.
Karating naman. <laughs>
Nakarating naman mga
Ano na?
Nakarating naman.
Masasanay din yan. Ang aking manugang po ay taga Bukidnon. At andito po yung kanyang isang kapatid na dalaga na tumutulong sa kanya, body-body niya. Pero ngayon, pumasok na po kasi grade 11 po yun.
Yehey! Yehey!
Mga kaibigan, magbabadlaw na po tayo. Yung ating apo naglalaro.
Bakit? Bakit tinitingin niya?
Ito na yung pagkain ni Empoy. Yan. Tapos, maglalagay po ako ng powder malunggay sa aking pinakulong tubig. Powder malunggay, ayan po yung aking powder malunggay. Maglalagay po ako dito sa aking pinakulong tubig. Yan. Uy!
Mhm.
Bakit umuubo-ubo? Ha?
Sobrang sa laway.
Nalunok mo ang laway mo? Ano ang hinanap mo?
Okay na ito man.
Oo.
Ay, ito na.
Uy, may puto.
Ito na lang.
Kawali? Akin na.
No.
Tawagin mo yung puto. Ay, ano yan?
Wala na.
Pandesal?
Pandesal.
Ay, may pandesal pa nga tayo.
Nasaan?
Nilagay ko sa ref.
Good morning. Ah.
Good morning si Lolo.
Good morning yan.
Mabait yan, Lolo.
Ang ganda ng pwesto mo ah.
Mesa.
Mabait yan. Nasa mesa ang aming apo na mabait.
Handaan. Diyan mo na lang, oh.
Cipriano!
Ayan.
Oh, ito.
Cipriano!
Ito na lang.
Cipriano! Cipriano! Kumusta na? Kumusta na? Kumusta kay Lolo? Kumusta? Huwag mo kainin yan.
Kumusta?
Kinakain talaga yan.
Ano kinakain?
Ayun mga laruan.
Ay.
Huwag!
Huwag mo kainin, Sepi. Baka maubos.
Kaya-kaya kainin.
Buti nga, mabait si Sepi. Mabait pag wala pang sumpong.
Kaya nga.
Cipriano!
Kaya na.
Makakapag-adjust din.
Ano, masarap yan?
Ma?
Ah.
Makakapag-adjust ka din na wala si Maika.
Oo. Kaya naman.
Ay, pumasok na?
Opo.
Yeah.
Kaya naman.
Yan, ingay namin mga kaibigan.
Kasi hindi naman ano kagaya
Ah.
Bait naman si Sepi.
Jesus. Bait naman.
Dito naman ang lola na sidekick ni Mami.
Zepi.
Ano oras pumasok? Aga.
Ay, 6 o'clock ang pasok nun.
Opo, kasi alas 6. So, mga 5:20, umalis na.
6 to.
Whole day yun. Whole day daw ba?
Opo, hanggang 5 ng hapon.
Grabe, no? Grade 11.
Grabe no? Grabe naman ang ano nila.
Kasi pag naman ang teacher mag, ano, turo. Hanggang 5.
Parang nung araw. Nung araw kasi hanggang alas 5.
Hanggang ano lang, no? Alas 4.
Nung araw.
Ay, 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 kinain na, ay. Ah.
Nung araw, kami po ay pumapasok din sa school, 2 kilometers mula sa bahay namin, round trip po, 4 kilometers. Mula po 7 o'clock hanggang 5 ng hapon. Mula grade 1 hanggang grade 6. Minsan, hindi lang 4 kilometers kasi uuwi ka pa ng tanghali.
Ay.
Kapag wala kang baon na tanghalian sa school, uuwi ka talaga ng bahay. So, another 2 kilometers. Kaya, 8 kilometers po yan, araw-araw. Ang aming, ah, oo, sige.
Ma, okay na to, ma? Patayin ko na.
Binabagtas sa lugar ng Sibuyan Island. Ngayon po, mga bata, lalo na mga private school, hindi na whole day eh. Minsan naman, kaya half day o kalahating araw lang kasi sa dami ng estudyante.
Magmunggo tayo mamaya, ma.
Bahala ka ah. Andiyan naman si Paul, pabilhin mo ng sahog. Wala naman siyang pasok ngayon.
Ah.
Munggo
Ano ulit yung niluto mo ng last?
Kusot-kusot muna tayo ng basahan mga kaibigan.
Malunggay,
Malunggay at saka
vermicelli. Meron pa namang isa dyan, yun na yung tawag natin.
yung ano, yung sotanghon.
Mm.
Kunting ano lang, kunting karne lang kasi hindi na nakakatuwa ang laging karne.
Mm.
Kahit ano lang, guhit lang. Tapos lagyan na lang natin ng maraming malunggay. Yan ang kagandahan mga kaibigan kasi libre yung malunggay namin dito. Mataba na naman po yung malunggay na pinutulan ko ng sanga.
Gulay naman.
Napakadami pong bagong sanga at saka bagong dahon.
Yes! Relax, relax lang po.
Relax ka lang dyan, Zepi. At busy pang iyong mami at Lula.
Kain tayo.
Anong ulam mo?
Egg mac. Kahit ano na lang din.
Ah, okay. Maganda yan.
Kimchi.
Ako magpapandisa lang at saka malunggay din. Mag-ano ka, Kit, ng malunggay? Marami yan ang nilaga ko. Kamusta kayo mga kaibigan? Kamusta po ang buhay-buhay nating mga nanay na nasa loob ng bahay lang? Ano ba ang gagawin ko? Ah, kuhanin ko yung
Tasa.
aking tasa. Nilagyan ko kagabi ng tubig at ako'y uminom ng gamot. Maglalagay po tayo ng tsaa.
Hi!
Maraming marami po yan ang iniinom ko na malunggay kasi
Ay, maganda siguro pag nakaganyan ka lang na.
mas maganda
Hindi mo kami nakikita kumain.
po sa ano,
Hindi mo as nakikita ang kain.
katawan ang hugasan ko muna ulit mga kaibigan para
Yeah.
walang hugasan na kawali.
Sorry. I am the one na na. Na, naligo tayo pa. Tapos na kami.
Ayan, okay na. Pwede na tayong magkape. Sepi! Sepi, Sepi! Uy, uy, umuusok-usok yung ating malunggay tea. Ayan po, oh. Malunggay tea. Hello, Sepi! Ay, sus! Kamusta, kamusta man ang Sepi na yan, ah?
Dalawa mga ano natin.
Kumusta, kumusta, kumusta ang Sepi ba? Bulaga! Ay, sus! Ano yung ginagawa mo, ha? Ano yung ginagawa ng batang yan? Hindoy! Uy, may laruan pala yan. Ang aming Sepi. Good morning, good morning po sa lahat ng mga viewers. Magandang umaga po sa inyong lahat. Kakain po muna kami.
Oo, breakfast.
Meron po dito nga bagong pandesal uli. Meron po ang pandesal. Bumili uli si Lolo Dudong ng pandesal. Ayan mga kaibigan. Pandesal dito sa amin. Meron po dito malunggay pandesal. Pero mostly po ng mga tao, ito pong pandesal na ito ang kinakain ay madalas nilang bilhin. Ayan. Uy, yung kimchi, kimchi, amoy kimchi. Si Lolo bumili ng kanyang kape. Tayo ay magpapandesal. Si Sepi ay kumakain ng plastic. Sepi, anong lasa yung laruan mo? Sepi, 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 Sepi. Jay, Sepi, oy, Jay, sus, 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 sus. Ano yan? Ano naman yan ang kinakain mo? Ay, sus, talaga naman, oh.
Ayan.
Uy.
Mag-ano ka muna dyan.
Yan mga kaibigan, kakain po muna kami. Kain po tayo. Isa pong masayang almusal sa inyong lahat. Patuloy po tayong manalangin at patuloy po tayong pagpalain ng ating Diyos. Patuloy po tayong ingatan ng ating Panginoon. Ganon din po ang ating mga sambahayan. In Jesus' name, Amen.
Bye.